Sino po yung nagtanong nung bakit ang Muslim hindi ko makain ng baboy? Sino po? Silang Meron ba dyan? Silang lahat. Silang lahat? Okay. Ayan, sa'yo. Ayan ba naman? Sa inyo. Kayo na lang magtanong lahat. Bakit ang Muslim hindi ko makain ng baboy? Di ba? Nay, maras at baboy ano? Ako waray. By the way, ako, kristyano ako dati. Waray. No, waray-waray. babat nung late. Taklaw ba? Kaya nung kuno nga itong kuwan, it baboy aw oh, di nga kana kay din ng waray ano hindi pala kay nakakain din ng waray konti lang no no tagalogin na lang natin so bakit daw ang mga muslim hindi kumakain ng baboy di ba e, samantalang napakasarap naman yan di ba na samantalang yan ay uh, di ba yan dami diyan nabibili ng baboy di ba ganito yan mga kababayan mga kapatid sa islam sa side ng muslim yung muslim na nandito ngayon, alam nila. Kaya nga, di ba pag sinabi mong muslim, ang siniisip agad ng mga tao, ah muslim, hindi ko makain ng baboy yan. Kaya kahit yung mga ibang mga kapatid natin sa Mindanao, halimbawa, kapag sinabi mong muslim, alam nila na hindi talaga kumakain ng baboy yan. Ang pinakaunang dahilan kung bakit hindi kumakain ng baboy ang muslim sapagkat sinabi ng Diyos na huwag mong kainin yung baboy. Malinaw po ba yun? So ang Diyos kasi ang lumigha sa atin, hindi ba? Sino ba lumigha sa atin? So kung mayroong sasabihin ang Diyos, dapat paniwalaan natin. E sabi ng Diyos sa Quran, sa aming uh, aklat, na huwag kumain ng karni ng baboy, kaya ang Muslim hindi kumakain ng karni ng baboy. Hindi po ba? So ano ba ang kadahilanan? Bukod sa pinagbawal ng Diyos na kumain ng karni ng baboy, meron pa bang ibang kadahilanan kung bakit hindi namin kinakain yan? Of course, meron. Scientifically, at sa panahon natin ngayon, madali nang matuklasan kung anong meron sa baboy, kaya hindi namin kinakain. Kung bagayin tinatawag nilang wisdom behind. Diba? So, baka mamaya, pag narinig niyo ito, baka hindi na kayo kakain ng baboy, baka sakali. No? Unang-una, hindi ba may kumakalat kayong sakit dito sa atin sa Pilipinas tungkol sa baboy? Anong tawag dun? Diyan sa checkpoint, marami yan. Sini-checkpoint yung ano, may nakalagay ASF. Ano yung ASF? African Swine Fever. Sakit yun. Na nakukuha mula sa baboy. Dati pa yung mga naunang sakit, yung swine flu, H1N1, ito yung mga sakit na kung saan sanhi ito ng pagkain ng karni ng baboy. Alam niyo po ba yun? Agree ba kayong madumi ang baboy? Madumi naman talaga ang baboy, hindi ba? Pangalan pa lang, madumi na. Meron ba sa inyong papayag tawaging baboy? Hoy, <laughs> baboy! O, oh, hindi ka din di ba papayag, di ba? Pangalan pa lang, madumi na. Tama ba ako hindi? Doon sa Maynila, sino nakakapunta sa Maynila? Makakita ka doon ng bulaluhan, di ba? Bulaluhan. Merong kambingan, di ba? May manukan. Pero meron kayong mababasang babuyan. Baboyan? <laughs> Di ba wala, hindi ginagamit sa mga kainan? May kambingan na restaurant, manukan, no, kalabawan, ano pa, bulaluhan. Pero bago yan, meron kayo nakita. Kasi pangalan pa lang niya, madumi na talaga. Tama ba ako? Hindi. Yun ang isa sa mga dahilan, madumi. Bakit madumi? Kasi ang kinakain ng baboy ay, kumbaga sa waray, sagmaw. Ano yung sagmaw? Tama. Lamaw. Ano Lamaw, sabi saya. No? Yung mga tira-tira, yung mga panis, yung mga bulok na kinakain na hindi nating nakakain, sobra-sobra sa mga pagkain natin. Hindi ba? Yun yung kinakain ng baboy. E sabi ng siyensya ganito, what you eat is what you are. Kung baga sa Tagalog, kung ano yung kinakain mo, ay ikaw, yun. Ibig sabihin, kung madalas kang kumain ng baboy, ikaw yun. <laughs> kaya si ate, Kanindot okay. sa kanyang tawa, no? Sa kanyang... Oh. Kung ikaw ay kumakain ng madalas ng baboy, ikaw yun. Totoo yun. Kasi bakit ang baboy, alam nyo ba kung anong meron sa baboy? D Dadako tayo sa baboy. Ang baboy, kaya siya madumi, isipin nyo ha, kinakain niya baboy talaga kasi sagmaw. Una, ang baboy, may tinatawag siya na ugali na wala sa iba. Yung baboy ha? Nakita niyo ba yung baboy? Nakita na ko yung baboy. Siguro may nag-aalaga sa inyo dito ng baboy, di ba? Yung baboy kung saan kumakain. Ano, anong ginagawa niya? Kung saan kumakain, doon na rin siya. Dumutumi. At doon na rin siya. Umiihi. At doon na rin siya natutulog. Hindi lang 3 in 1, 4 in 1 siya. Hindi lang parang kape, 4 in 1. Kung siya siya kumakain, umiihi, dumutumi, tum doon na rin siya natutulog. Tama, hindi. Kasi, kasi nga, baboy. Ano, ano, magsisihin mo ba yun? Baboy nga. Di ba? Ano ba? Alam nyo ba na ang baboy? Napag-alaman na kapag madalas kang kumakain ng baboy, nawawalan ka ng selos? Totoo yun. Kaya yung iba na madalas kumain ng baboy, kahit yung asawa nila, pinagtitinginan na ng ibang tao, walang selos eh, nanaramdaman. Proud pa, nakashoot yung kanyang asawa. Okay lang, nakashoot. Bakit? Wala na. Badalas kumain ng baboy. Eh. Totoo yun. Kasi hindi yun, ba yung baboy, kahit na yung nanay niya, kinaka eh, pasintabi, di ba? Di ba yung mga may nag-aalaga, pinapakastahan niya kahit na anak niya o na, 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 na Walang selos yun, walang, walang gano'n silang ano eh. Walang dignidad. Kasi nga, sila ay baboy. Nakuha niyo po yun? At isa pa, ito ha, matindi ito. Ang baboy ay isang uri ng carnivorous. Scavenger pa nga ang tawag sa kanya. Kumakain din siya ng patay na hayop. Alam nyo ba na kapag namatay ang kanyang biik, pag wala na siyang makain, kinakain niya yung kanyang sariling biik? Oh, ganun, ganun ang baboy. At the same time, hindi lang yun. Alam nyo ba na kapag wala nang makain, yung baboy kumakain mismo ng sarili niyang dumi? Alam niyo po ba yun? Ganun ang baboy. At ano pa? Ang, kar ang karne at ang uh, taba ng baboy, yung tinatawag na kolesterol. Alam niyo yung kolesterol na meron sa baboy? Ang kolesterol na meron sa baboy ay ang may pinakamasamang uri ng kolesterol na nagsasanhi ng napakaraming sakit. Hindi ba kapag sinanay sina sina pumunta sa ospital, Ah, sabi ng doktor, ah, nanay, iwas-iwasan niyo po muna yung pagkain ng matataba, nanay, ha? Lalo na yung humba, nanay. Yung adobo, kasi masama sa yung kalus kalusugan yan. Kasi yung baboy talaga, yung taba ng baboy, yung, di ba, pag yung taba ng baboy, na, nasa ibabaw yun, nabaktik, di ba? Kitang-kita mo talaga. Kasi delikado kasi ang ano talaga ang baboy. So ang baboy ang may pinakamasamang uri ng kolesterol, bad kolesterol, kasi may tinatawag na good kolesterol. May bad kolesterol na nagsasanhi ng napakaraming sakit ng tao. Tingnan mo ngayon yung mga sakit-sakit na nararanasan natin na tungkol sa baboy. Yan yan, dahil yan. At ito ang isa, isa, isa sa pinakamatindi sa lahat. Ang baboy ay merong tinatawag na uri ng uod. O oh, baka hindi na kayo kumain ng baboy pagkatapos nito. Ang baboy ay mayroong isang uri ng uod. Lahat kasi ng karne. Kahit ito ay hindi paluto, mayroon na yung uod. Subukan nyo, karne ng baka, karne ng uh, kambing, karne ng manok, karne ng baboy. Pero ang karne ng baboy napakatindi. Subukan nyo kung meron kayong halbao si nanay, meron kayong karne ng baka, abang ng baboy sa inyong uh, tahanan, kumuha kayo ng saging, yung saging na hinog, yung kanyang balat, tigain ninyo at ipatuloy nyo doon sa karni ng baboy. Antayin nyo mga ilang minuto. No. Oh. Kahit yun ay karni na bagong iha o patuluan nyo ng ano na yon balat. Makikita nyo yung meron, ng mga uh, magkikibot-kibot, di ba? Meron na. Kasi may uod talaga. Alam nyo ba yung uod na yon Sinasabi ng mga mga pantas, ang tawag dyan sa uod na yan, tricky na worm. Yung trichina worm na yan, sabi nila, nabubuhay sa katawan ng tao sa loob ng 40 years. At ito ay hindi namamatay kahit gaano kainit man ito gawin. Kasi bakit meron siyang kakayanan na kapag nakaramdam siya ng init, halimbawa, uod. Yung uod na yun, kapag nakaramdam ng init, nagpuproduce ng kanyang sariling liquid, binabalot niya yung kanyang sarili, kapag nakakaramdam siya ng init, Hanggang sa siya ay maproteksyonan nun. Akala mo yung sinigang na baboy kumulo na, patay na lahat ng germs. Yung pala, yung uod na yun, binabalot niya yung kanyang sarili hanggang sa siya ay maproteksyonan nun. Kapag kulo ng sinigang na baboy, akala mo malinis na sapagkat yung na, yung pala hindi na. Ngayon kakainin mo ngayon, pagkain mo ngayon, nandoon sa katawan mo, buhay ang trichinaworm na, na yun. At yun ang nagsasanhin ng napakaraming sakit. Maniwala kayo sa hindi, mga kapatid sa Islam at mga kababayan. Kaya ang dahilan kung bakit hindi kumakait ang Muslim ng baboy sabagat sabi ng Diyos, sabi ni Allah. At alam nyo ba sa Kristiyano, bawal din kumain ng baboy? Nakalagay ngayon sa lumang tipan. Nakalagay sa libitikus. Alam nyo ba yan? So yun sinasabi natin. Sa aming mga Muslim, kaya yan, uh, bawal sa amin kasi mahal namin yung sarili namin. Bakit ka ba naman magpupumilit sa napakaraming magiging problema kapag ginahil mo? Samantalang meron ang itong manok, meron naman baka, may kambing, may kalabaw, may isda, may gulay. Bakit ka ba pupunta doon sa alam mo mapapahamak ka? So maraming salamat at magandang gabi sa inyo.